Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napakasweet na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay naging interview nga si Kalinga Prab kay Kuya Rowell and Miss Rachel sapagkat napansin niya na parang hindi na nga daw nag-uusap si Kuya Rowell and Miss Rachel. Kaya naman kinausap niya ito na sa ganun ay malaman ang dahilan. Ang dahilan nga na hindi na nila pag-uusap ay dahil medyo naglaylo daw si Kuya <Heh Murray> Rowell kay Miss Rachel sapagkat may mga nasabi nakakasakit si Miss Rachel ng nakaraan ng na vlog nila. Kumusta naman si Rowell? Okay lang naman po. Okay naman. Kumusta naman kayo ni Rowel? <laughs> okay. okay lang. Okay, okay lang, lang din. naman po. Mm hindi -hmm. lang... <clears> hindi, <throat> Nag-uusap ba po. kayo madalas? Hindi na po. Hindi, hindi na. Hindi na Bakit po masyado. naman? Ah, di na masyado. Ba't parang malungkot ka? Hindi mo po. Sabi niyan. O, Rowel, hindi ka. Hindi Dito si Rowel. Ba't parang di kayo nagpapansinan ngayon ah? Tahimik nyo ngayon. Naman ko po siya. One ka po Insan. Kanina. Ayos ka lang, Insan? Okay lang. Okay ka lang naman. Congrats mo. Naka ano to. <coughs> Congrats po. Thank you. <laughs> Parang may ilangan tong cold. dalawang ito. Ano? Cold. Ang cold. Meron ka bang ano? Uh, ngayon, Insan? May sakit ka ba? O ano? Pati wala pa? naman po. Wala naman. Ah. <laughs> nag nag Nagkakachat pa ba kayo? Bira na. Bira lang po. Bira na. Bakit? Hindi na po siya na-chat. Uy, grabe. Bakit kaya? <laughs> Bakit kaya di ka na na -chat insan? Bakit di ka na na-chat? May problema ka ba? O may galit ka ba kay Rachel? Wala naman. Ano lang, medyo busy Sabang lang. Busy lang? Oo, uh, busy lang <laughs> sa charity. Mm -hmm. Then, pinapalawa mm -hmm. ko yung mga kapatid ko doon sa lugar namin. <laughs> okay lang ba sa'yo, Rachel, na yun nga, sabi, gaya na sinabi mo, gulat din ako na bihira na pala siyang mag-chat. Ano po, na no? makakapanibago lang po si Kero. Makakapanibago? Ay, mm. oh, grabe, nakakapanibago ka to. Bakit dati? Ano siya dati? Mabilis mag... Chat? Chat, tsaka mag-reply. Tapos ngayon parang... Ngayon, slight na. Hmm... Hindi kaya sa mga napag-usapan natin nung nakaraan. Hindi sa ko ti... pa alam. <laughs> Baka naman na-heart si Si Insan, baka na-hurt mo. Ikaw, Insan, bakit medyo nagbawas yung anong sa kanya? Hindi lang, ano lang. Ah, uh, bali, yun nga, uh, yun focus ko muna ngayon sa charity works. And then, kung ano mang mga chat niya, minsan hindi ko na-reply, hindi ko na-open. Dahil nga po sa, ano, sa, yun po, yung trabaho ko ngayon. At tsaka po, Insan, ah, uh, medyo may na-realize din ako and meron din na akong natutunan sa kanya mga yung kanyang sinabi noon last time. Mm. Yung, mga, uh, yung confessions, yung, mga sinabi niya. Grabe. So, yun po, marami din pong nag -ano sa akin. Nag, Nagbago? Na, hindi po, maraming nag bali, nagsasabi Ay. na... <laughs> Ay, kira. ano? ano <clears throat> po, uh, wag yung buong 100% ili... ili oh my. Ili Grabe pala. Ngayon na naman to. Oh. Confession na naman tayo dito. Confession na naman tayo. At tapos. Tapos ano, uh, so yun nga. Kasi nga sa nakaraan, yung ginawa ko medyo ah, uh, wala lang sa kanya. Yung mga efforts ko. Oh, grabe! Grabe Ano mo sabi Grabe naman yun na... Sakit oh. na. Nagulat. Nagulat ako dun ah. Oh. Na-appreciate ko naman. <laughs> ay, na-appreciate naman daw pala. Hindi lang halata. so, ngayon... Feeling nga ni Kuya Ruel ay parang hindi na daw na-appreciate ni Miss Rachel ang kanyang mga effort. Base din sa mga sagot noon ni Miss Rachel sa nakaraang interview sa kanila ni Kuya Ruel, ay parang hindi pa nga daw talaga ready at ayaw pa ni Miss Rachel na mag-entertain kay Kuya Kaya naman sabi ni Kuya Roel ay naglaylo muna siya sapagkat feeling niya din ay baka pinagpipilitan niya lamang ang kanyang sarili at nakifeel niya din na parang hindi na nga na-appreciate ni Miss Rachel ang lahat ng kanyang effort. Kaya naman nag-stop daw muna siya na i-chat ang dalaga at nag-focus muna sa mga charity works at sa kanyang sarili. So ngayon pala medyo laylo ka sa pag ano sa kanya. How about the ano yung feelings mo sa kanya? Paano yun? What do you mean feelings? Yung naramdaman mo sa kanya, uh, andyan pa rin ba o wala na? Medyo ano pa rin po, uh, humahanga pa rin ako sa kanya. Ganyan. Pero, Pero yung sinabi mo na maghihintay ka, Oo, oh, pa rin. Ay, pa pa rin. Pero sa ngayon, medyo ano siya. Uh, maglaan mo na ako ng oras para sa sarili ko. Tsaka sa oh, self-love! Sa aking, self -love. Sa aking uh, career ganyan, yung bro, charity. Bro, control, oh, may... May mensahe ka ba sa kanya? Kasi, yun nga. Hindi ko man alam na medyo naglaylo ka bala sa kanya. Sa akin lang. Ano, uh, mensahe ko lang sa kanya. Is... Uh, Rachel Pasensya na na sa mga nakaraan. Medyo... Medyo ano ako sa Na-attach. And then, di ko din in-expect yung sagot mo doon, yung mga nakarang vlog. Hindi pa nga, hindi nga yun scripted. No? So ayun, medyo masakit konti. Ay. So sa akin lang, hindi lang ako ng pasensya sa mga nasabi ko sa iyo noon and then yung mga ginagawa ko sa iyo na akala ko na appreciate mo. You're the one never lets me sleep. <laughs> Ay, grabe. Na-appreciate ko naman. Na-appreciate mo naman? Na-appreciate ko naman po. Pero nasaktan yung... siya sa sinabi mo. O, oh, paano ba yan? Pasensya na po. <laughs> <laughs> grabe, ano na naman to uh, Confession na naman to. Naging ano yung, ano na rin? ay mga kalinga, wala po yung script. Talagang ano... Oh, Na-appreciate kasi. Na-appreciate mo naman pala? Oo oh, po, Nakikita ko naman po. <clears throat> so paano yan? Anong naramdaman mo ngayon? Wala po. Na ganun pala yung... Kaya pala medyo ano si insan ngayon, si Rowell. Kaya pala medyo cold siya sa'yo ngayon. Ay dahil doon sa mga nakaraan nga. So paano yan, uh, Rachel? Kasi yun, ganun pala yung nangyari. Kaya pala medyo di siya nagchat-chat, no? Kaya pala nung sinabihan kita, nung, nung ano, nakachat kita na nakaraan, sabi mo nga, di, di, usap kayo nag-uusap. Di ba tinanong kita? <laughs> kung ano, kung pwede kayong i-vlog. Okay. Okay. Um, kaya Roel. Ah, Roel. <laughs> <laughs> <Rowell. laughs> Masensya ka na kung sa tingin mo hindi ko na-appreciate yung mga effort mo na pinapakita sa akin. Pero na-appreciate ko naman yun kasi nakikita ko naman yung mga effort mo. Hindi lang halata. Sa so, huli ay humingi naman ng tawad si Miss Rachel kay Kuya Ruel at in-explain nito na talaga namang na-appreciate niya pa rin ang mga efforts ni Kuya Ruel. Kaya sana nga doon ay mapatawad siya ni Kuya Ruel sapagkat Namimiss niya na rin daw kung paano sila nag-uusap ni Kuya Roel dati at lalong lalo na ang friendship nila. Sa huli na patawa din ni Kuya Roel si Miss Rachel at bumalik sila sa dati. Pero thank you kasi nag effort ka pa rin. Um, sana po bumalikan na po sa dati. Yung, sana po magbalik na po yung... yung ano? yung dating magkaibigan na yung makulit ka po, yung close tayo, ganon. Grabe. Yung friendship. Ah. Nami-miss ko na po kasi yung... Uy, parang masaya si Roel ah. Insan, parang masaya ka ngayon? Siyempre, nakita natin ulit siya, si Rachel. Ay, grabe. Ba't ang sayo ko kayo? Masaya ka ko yata. <laughs> Oo, oh, bakit naman tayo malulungkot? Lalo na kita natin siya. Oo so, oh, nga. Pero dapat po, iisa lang po dapat ang nasa kanya ngayon. <laughs> so, Siguro oh, eh, ikaw na eh, ikaw na po oh, yung ano niya. Kasi tanggap po na po oh, na hindi niya ako gusto. Kasi ganito yung itsura ko. It's eh, lang ako. Kasi nung na gano'n oh, ako, ah, alam ah, mahal. Ah, ah. Di ba, Kuya oh, rin? Oh, eh? Naman, dapat ano, hintayin mo lang para sa'yo. Oo. Bibigay talaga yan. Hmm. Huwag hmm. kang mag-ano self pity ano po <laughs> pag magkawaan yung sarili mo <laughs> yun okay. yung sabi mo kanina di ba na walang pangit okay. Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa Bye!